Nagsasagawa ngayon ng forum ang PHIVOLCS sa Barangay Bagong Ilog sa Pasig City tungkol sa mga dapat gawing paghahanda sa malakas na lindol. Kabilang ang ilang bahagi ng barangay sa mga lugar na nasa ibabaw ng West Valley Fault. At may ulat on the spot si Cedric Castillo. Cedric?
Yes, June, kung maaari lang daw ay huwag na sanang maganap ang isang malakas na lindol sa Metro Manila. Ito raw ang panalangin ng mga residente ng Barangay Bagong Ilog dito sa lungsod ng Pasig. Pero dahil mga eksperto na rin ang nagsabi na posible ang isang killer quake, mas mabuti raw na maging handa. Ito ang mensahe na ipinarating sa daan-daang dumalo ngayon sa isang ugnayan at lecture tungkol sa West Valley Fault na ginaganap sa Bagong Ilog Elementary School dito sa Pasig. Ang unang speaker kanina ay si Jeffrey Perez, ang research specialist ng PHIVOLCS, at pinaliwanag niya na hindi man na mape-predict kung kailan magaganap ang isang lindol, maaari namang magkaroon ng idea o larawan kung ano yung pwedeng maging resulta nito sa Metro Manila. Hinimay-himay ng PHIVOLCS ang mga importanteng bagay tungkol sa lindol mula sa pagkakaiba ng magnitude at intensity hanggang sa kung ano yung magiging hitsura ng isang bahay depende sa lakas ng lindol. Ipinakita ni Perez kung saan yung eksaktong lokasyon ng fault sa Bagong Ilog. Hindi raw ang buong barangay ang nasa ibabaw ng fault, pero kung magkakataon ay lahat daw sa Bagong Ilog mararamdaman yung lindol. Halo-halo naman ang reaksyon ng mga tao na nga ipakita ng PHIVOLCS ang video ng quake simulation kung saan nag-collapse ang isang bahay na gawa sa substandard na hollow blocks. Ang nakakatawa dito, light moment kanina ay walang umamin sa mga nanonood ng tanungin ng PHIVOLCS kung sino yung gumagamit ng substandard na hollow blocks sa kanilang mga bahay. At kanina rin sinundan ito ng guest speaker naman mula sa MMDA na ipinakita yung sa mga dumalo yung worst case scenario na magiging kalagayan ng Metro Manila matapos ang isang 7.2 magnitude na lindol kung magkakataon at kung ano yung pwedeng mga ruta ng evacuation sa ganong mga pagkakataon. Sinundan naman ito ng speaker mula sa NDRRMC at isa rin mula sa local disaster management ng Pasig at maging ang city engineering ng naturang lungsod. Yan muna ang latest mula rito sa Pasig. Balik muna sa inyo, June.
Maraming salamat, Cedric Castillo.